Malaki din yung rooms nila. Okay. Sa lalaki. So, ginagawa ng kesame. Malaki din yung C R nila nga eh.
Hmm.
Hmm.
Tsaka may lavatory pa dito.
Ano nga. Nakita ko nga yung lavatory.
May shower.
May shower pa?
May shower.
Tara, may pa-shower pa yung, be, ay, yung bathroom.
Salamat po, Tito Efren, sa ano, sa pabahay na binigay mo sa amin, sa aming magkakapatid. Ano, wala na po kaming problema, lalo na pag ano, pag may lindol. Sa, salamat po sa inyo, sa lahat ng sponsor na nagbigay sa amin. Ano, dahil po sa inyo, ano, marami na pong nagbago po sa aming buhay.
Thank you! Di! Bye-bye! Good morning mga kalakotsera, mga kabiyahero. So please Madam Eula yung ang daming lakotsera vlog natin. Tayo ngayon sa Davao. Welcome to Davao sa amin. Tatlo. Hindi kami kompleto kasi wala si Peter Paul at si...
Anong wala si Peter?
Ay, wala si, <laughs> wala si Mang Eli. Kami lang ni Peter Paul tsaka si Paul at ako. Samahan niyo kami sa aming uh, pag-iikot sa aming misyon sa araw na ito dito sa Davao City.
Yung bahay nila, Kate. Ang K Sisters. Malapit na malapit na. As in, bahay na talaga siya. Hmm. Ito yung kanilang mga kwarto. Malaki rin yung rooms nila. Hmm. Itong first room, parang master's bedroom. Then we have the second room. Pangalawang room. And then the small room, this, ito yung para sa kay, sa lalaki. Hmm. So, ginagawa na kesame.
Yan na, ayusin pa yung sasakyan natin, di ba? Yan, ayusin pa.
Kesame ito, kuya?
Ha?
Kesame na?
Oo, oh, oh.
Saka ito ang dalawa.
Hardiflex din yan.
Hindi siguro. Murag plywood.
Plywood lang. Plywood ang
Ano?
Plywood there, no?
kesame. Hardiflex.
Tyson Board. Tyson Board.
Tyson board.
Hardiflex yung brand.
Ah, brand pala yung Hardiflex. Pero yung, yan, Parsin Board. Tawag niya?
Tyson Board. Hardiflex ang brand. Brand kasi yung Hardiflex.
Hmm. Hardiflex is a brand. Ito yung <laughs> Parsin Board daw.
Marami mga ano
Kasi ang tayo mga Pilipino yun, kasi ginagawa natin yung pangalan yung brand eh. So,
swimming pool.
May pinto ka na dito?
Meron na.
hmm.
Darating ba ko ngayon na Coated na yun dahil?
Ito yung kanilang banyo.
Coated na.
Yung C R.
Oo, oh, pintura na. Bayad na yun.
So, ito yung para sa tangke.
Hmm.
Girl! Bata! Ya, ay lang lang paano ko ba nataka nao kota?
Ano? Okay na? Take na tayo?
Ha? Ah, lagi. Mana sa kapalit sa gandang one billion dali.
Malapit na. Almost done, almost done. Ito na lang. Kitchen nila. Malaki din yung kitchen nila. So, kitchen. Sala. Tapos dining.
Mabot ra, nakatay mo budrio bangan.
Tapos maganda dito kasi. Pa- tawag to Paisim?
Icing board.
Paisim board. Ang gamit nila. Sa atin, Hardiflex lang yan. <laughs> Paisim board.
Tawag nila dito kay whiteboard.
Whiteboard.
Cement board.
Cement board. O, alam ko cement board. Yung parang cement board kasi parang siyang cement. Ayan. So, ang maganda kasi maganda rin yung usually ano nila, sliding sliding window. O, ayan.
Saka, iba ko dito yung lock sa gitna.
Ha?
Dito yung lock sa gitna. Iba yung kasagaran yung iba dito man, sa gilid.
Dito, ah. Sa amin ganito, dito sa gitna din.
Sa gitna sa'yo. Sa kadalasan yung mga kinakabit namin, yung lock dito.
Nasa gilid. Oo.
Dito.
Sa amin, sa, git- sa amin, ang galis lang ito namin, sa gitna din yung lock.
Mura lang ito. Mura lang dito. three K lang ito.
Hmm?
Hmm. Pamura tayo dito.
Ay, sa, sa amin kasi ginawang French eh.
Sa Davao, sa Quirino, three five lang yan.
French window.
three five o three eight yung kung may kasamang screen.
three five lang.
Pero mas may iba din mahal yung two five, five thousand.
Hmm. So, mga ilang ano na to? Ilang, nakaisang buwan na ba kayo?
Isang buwan na.
Uh, so, mat, mat, matapos na ba ito within this month?
Lagpas na nga.
Ngayong buwan na to, mahum.
Ano nga pizza lang? eighteen?
sixteen.
sixteen?
Ay, seventeen na pala tayo, seventeen.
<clears throat> Hindi siguro.
seventeen ba eighteen?
Hindi siguro, pero kung hindi man matatapos, maliit na lang siguro yung mga gagawin.
First week of June.
Kasi naka, hindi matatapos yung month na ito, matatapos na po ito lahat dito ang kisame. Ang pagpipintura na lang siguro yung mas tagal kasi yung pagpipintura.
Hmm. Mata ah, matagal. Pintura. Kasi skim coat pa to eh.
Kailangan pa natin ng magandang kalalabasan.
Oo, sa mga first week of June o second week, talagang tapos na to.
At least nagbalik na dito ni Sir Paul, okay na to.
Yung last punta nyo dito, wala pang bubong na.
Wala pa. Ano pa lang? Ah, trusses pa lang.
May process naman yun.
Ginagawa pa lang. Yung kumain tayo dito. Yun yun. So ano?
Ganda ng bahay.
Ang ganda. Sa lahat ng pinapagawa ito, pinagawa, ginawa niyo ito pinakamaganda, no?
Ito ang pinakamaganda at ito din yung pinakamalaki.
Pinakamalaki, pinakamaganda, pinakama malaki din yung expenses.
Malaki din.
<laughs>
<laughs> Malaki din yung expenses. Ganyan talaga yung magpatayo ng bahay. Malaki talaga yung gastusin.
Hindi pa to, di pa to full ano ha? Hindi pa to full semento kasi half lang ito ano.
Hindi man malayo yung gastusin sa pool at saka, at saka dito.
Sa full. Kaya lang dito kasi prone siya sa lindol.
Mas madali lang itong gagawin kaysa oh, sa simento.
Full semento.
Mas matagal yung simento.
Hmm. Ano yung pinto nito? Kahoy?
Oo.
Hmm. So yan na yung bahay nila ni Kate.
Kaya yung C R nila, malaki din yung C R nila.
Malaki din yung C R nila nga eh.
Hmm.
Hmm.
Tsaka may lavatory pa dito.
Ano? Nakita ko ngayon laboratory.
May shower.
May shower pa?
May shower pa siya.
Tara, may pa-shower pa yung, yung bathroom. Hmm. Ayun yung tiles na gamitin.
Sa ano yan? Sa lababo. Yung marami doon din sa labas. Sa porch.
Anong kulay dito?
Dito, yun o, yung sa floor.
Ah, ito. Maganda siya. Parang mosaic. Ah, ito yung sa floor nila.
Maganda yung C R, hindi madulas.
Hindi siya, ma dapat talaga matte eh. Hindi siya smooth, hindi siya ano, madulas. So, yan ang kanilang bahay. Ang ganda na ng bahay nila. Excited na ako matapos ito. At makita sila na dito na nakatira sa kanilang bagong tahanan. Ang magkakapatid. Naku, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa for sure ang kanilang mga magulang sa langit. At ang kanilang parents. Na ganito. So, they're very blessed. And hopefully ay makapagtapos din sila ng kanilang pag-aaral. Kasi wala nang reason na hindi sila mag-aral ng mabuti kasi ano na sila, um, comfortable na sila sa bahay na ito. So, napakaganda. Very ano na. Nakikita mo talaga yung ano na, nagkabuuan na ng bahay nila. So, ang kulang lang dito ay mga finishing touches na lang, pang uh, skim coat, tapos pintura. Kasi ito na buo na, gawa na yun, may, may tiles na rin sila. At yung C R nila, ito na.
So, hopefully by the by next month, first week, first week or second week ng June ay ma matatapos na ito at mapasinayaan na, mat finally mater, ma, formally turn over na sa kanila yung form, uh, yung bahay na ito. So napakaswerte nila mga kapatid, nila ni Kate, mga K-sisters, K-siblings sa bahay na ito. And uh, they're blessed, very blessed sa nangyari sa kanilang tahanan. So, thank you so much sa Pugong Byahero team and especially sa ating sponsor na si Tito Efren na talagang solely nagpagawa nitong kanilang bahay. Siya lang ang gumawa. Ah, nagpagawa nitong bahay. So, napaka taba ng kanyang puso. Very generous heart sa binigay niya na blessings para sa mga batang magkakapatid na K-siblings. So, maraming salamat sa uh, kanilang sponsor na si Tito Efren sa kanyang napaka generous na puso na nagbigay nitong kanilang tahanan. Bihira, grabe. Nakaka-overwhelm, grabe yung puso ng sponsor na bigyan sila silang ganito kaganda at kalaking bahay. Sa lahat-lahat ng pabahay ng Pugong Byahero Team, ito ang pinakamalaki, pinaka pinaka-modern na bahay na pinagawa. So, thank you so much sa sponsor na si Sir Efren at uh, sa binigay na napaka-fabulous na bahay para sa magkakapatid na ito. At uh, ang maganda dito kasi malawak yung lawn nila. Pwede silang magtanim, pwede silang mag uh, uh, garden dito, at nahalagin ng mga halaman. Kasi mayroon pa silang space para sa kanilang bakuran. So, hopefully magaga ano sila dito. Pwede naman silang turuan. Pwede silang magtanim uh, ng mga uh, gulay tulad dito. Hmm. Pero ito kasi kanila, hindi na sa kanila to eh. So dito, pwede silang mag-garden dito sa labas. Pwede hanggang sa likod nila or sa gilid nila doon. So, para may ano, may may mapipitas kung kailangan ng magulay-gulay. Ayan. So yun, nag-uusap na ngayon si Sir Paul at saka si Edith regarding dun sa bahay, sa mga kung ano yung update dito. Ano pang mga kailangan gawin. So ngayon ginagawa ng kanilang uh, gutter. Sandayong or ano, yung gutter na yan para sa, kasi kailangan iba kasi gagawa niya kasi medyo mahirap. Kailangan expert ang gumagawa niyang mga yan. Gumagawa ng gutter.
Maganda dito kasi mapuno. Oh. Mapuno sila ng mangga, malilim. Tapos, ano, kung, napas, kung napapansin nyo yung mga bahay ng kapitbahay nila, ganun din ang ano, half lang din semento, half is uh, mga cladding or uh, kahoy. Kasi dahil, da nga, dahil nga sa prone dito ang lindol sa kanila.
Tama na yun.
Ha?
Ilang pa?
Sabihan mo kasi gagawin natin honey lemon yan. yan. Manguha kami dito ng ano, limonsito ng kalamansi sa bahay ni tatay. Bakura ni tatay. <laughs> Kapitbahay. Siya may-ari ng lupa nung binili na bahay ng mga K C Sisters.
Kumuha kami ng aming pananim.
So ito ay sa kina tatay. Nanghingi kami, binigyan kami ni tatay ng kalamansi. Masarap kasi yan gawing ano, honey, honey lemon.
Pag honey lemon, lagyan ng dugos.
Yes. Lagyan ng honey. Tapos tea. Yung hinog, oh, yung hinog, hinog.
Isa.
Ayan, oh, nasa dulo. Ayan si P B Team Panday. Si Eder. Sakto na guro na, Eder. Naghanan na, Eder.
Oo.
Sabi ni tatay, huwag niyo naman ubusin. <laughs> Sakto, dami na yan, eh. Ang daming bunga tayo, no?
Usog mo mong ang lemon diri ba?
Kusog ng bunga ang, kasi mataba ang lupa dito. Ang lupa dito sa kanila matataba. Tingnan mo yung mga puno nila, oh, may suha. Suha na, tay?
Lagi may gamay dito nga ko ano, lemon.
Suha ni? Kanang pomelo?
Pumilo.
Oh, tingnan mo yung pomelo na.
Grabe mo.
Pwede, pwede mo lang pitasin ng ganyan, oh.
Hindi makabunga.
Abot kamay mo lang siya. Ang lalaki ng pomelo. So, yung mga sila ni Kate, Kay Sisters, pwede silang magtanim dyan sa gilid nila. Gawa sila ng garden dyan, oh. Kasi matataba yung lupa dito. Madaling mat mabuhay yung mga ano. Tingnan mo, ang dami, oh. Pila na siya ka days makuan, mahinog.
Wala ko balog.
Sa kabulan,
Murag sobra tingali sa kabulan.
sobra isang buwan, hinog, mahihinog yan. Wala na, ba't walang bunga yung mangga nyo?
Wala na.
Wala pa ni mamunga?
Wala pa. Ano pa para humana man siya bunga.
Ah, bata pa. Ah, tapos na.
Oh, humana man siya garbisan.
Ah, tapos na pala na harvest.
Garbis ko.
Hmm. Kasi ting bunga ngayon sa mangga eh.
Nag-flashing na pod. Kung magulang na niyang dahon, hindi na pod.
Tsaka uli mag-spray na, oh, ano siya ulit.
Ayan, pa, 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 bulakon.
Bulakon. Ayan. Salamat ay ha, kalamansi.
Ito na yung kalamansi namin. Ang dami eh. Hinihingi lang dito yan sa, sa Maynila. Ano na to? Piso isa. Hmm, piso isa sa ano, sa palengke. Kalamansi. Kasi kagabi, nag-ano kami, nag kumain kami. Gumawa si Sir Paul ng lem, uh, honey lemon tea. Masarap yun. Lagyan mo ng lam, uh, tea. Mag-ano ka muna ng tea. Tapos lagyan mo ng kalamansi tsaka honey. Or pulot. Yung honey na ano. Masarap. It's either cold or hot, masarap siya. So yan na, marami na yung ano po, oh. Ang dami nating kalamansi.
Salamat po, Tito Efren, sa ano, sa pabahay na binigay mo sa amin, sa aming magkakapatid. Ano, wala na po kaming problema, lalo na pag anong pag may lindol. Ano kasi umayanig na yung bahay namin kasi takot kami.
Tapos sa ibang mga sponsor, Tita P B Labs.
Sa, salamat po sa inyo sa lahat ng sponsor na nagbigay sa amin. Dahil po sa inyo, ano, marami na pong nagbago po sa aming buhay.
Okay. Thank you. Bye-bye.